At mga ka-R S P, para po humingi tayo ng update hinggil sa sitwasyon sa Taal Volcano, makakasama po natin ngayong umaga si Phivolcs Director Teresito Bacolcol. Sir, magandang uh, umaga po sa inyo.
Sir, magandang umaga din po sa inyo.
Okay, sir, paki-update lang po yung mga nanonood po ngayon. Ano na po ba yung sitwasyon ngayon sa Bulkan Taal?
Okay, um, it's still on alert level one po since uh, July twenty twenty-two and uh, kahapon hanggang uh, kaninang madaling araw or five A M kahapon hanggang five A M kanina, wala na po tayong italang volcanic earthquake. Um, in contrast po, anim na volcanic earthquakes yung na-observe between September nine and September ten. And uh, nakapag-observe uh, uh, din po kami ng um, two thousand four hundred meters high na uh, steaming activity and yung um, sulfur dioxide emission noong September nine, uh, nasa two thousand three hundred seventy-one tons per day.
Okay, sir, ito pong V O G, nakakaapekto po ba sa mga residente hanggang sa ngayon kapag nalalanghap nila ito?
Yes, uh, kapag ma- malalanghap po nila yung V O G, um, uh, makaka-apekto po ito sa mga, uh, especially yung may mga, uh, may mga uh, respiratory problems. So ang, kaila-, ang gagawin po nila, uh, magsuot po sila ng uh, face mask, uh, N ninety-five kung po pwede. Uh, kung uh, pinapayuhan din namin yung mga residente na umiwas sa mga aktibi-, aktibidad sa labas, uh, manatili sa loob ng bahay at isara ang mga pinto. At kung hindi naman talaga pwedeng hindi lumabas, again, they can protect themselves by wearing a face mask.
Okay, hanggang saan po ba yung lawak ng mga naapektuhang residente nitong uh, smog na ito o V O G?
Uh, depende po yan kung saan po yung prevailing wind direction. Pero noong weekend uh, at saka noong Friday, uh, doon po papunta sa east, uh, east-northeast yung uh, hangin. And uh, yung affected po yung uh, mataas na kahoy, yung Tanauan at saka yung Talisay.
Director Bacolcol, magandang umaga po sa inyo. Si Diane Querrer po ito. So sir, hanggang sa ngayon po, may mga inilalabas pa rin pong sulfur dioxide?
Yes, uh, tama po kayo. Uh, hanggang ngayon may sulfur dioxide pa po ito. Pero yung katulad nung na, na uh, uh, nabanggit ko kanina, two thousand three hundred seventy-one tons per day. In fact, hindi po ito masyadong mataas compared uh, in the previous uh, months. Umabot po ito ng fifteen thousand. It's just that hindi po ito makataas kasi nga po uh, because of uh, yung sinasabi ng PAGASA na thermal inversion.
Okay. Mhm.
Um, yung um, cooler uh, layer ng atmosphere uh, natatrap sa ilalim, uh, hindi po maka, makaangat. So, uh, kung mataas ang steam, kung kahit may sulfur dioxide, wala pong problema since madali naman po itong ma-dissolve. But uh, katulad po ng sinabi ko, there are times that the sulfur dioxide at uh, yung water vapor will stay on the lower level kapag may thermal inversion.
Mhm. Mhm.
And itong thermal inversion, uh, napapansin uh, na, ng PAGASA is that uh, usually nangyayari po ito kapag malapit na po yung uh, amihan between October to December.
Okay. Mm, okay. Mga hanggang kailan po kaya magtatagal na ganito po ang sitwasyon dyan po sa Bulkang Taal, sir?
Again, um, yung sulfur dioxide, palagi po yan ini-emit ang Taal after, uh, right after the twenty twenty eruption, dumadami po yung sulfur dioxide emission. Prior to that, wala pong uh, sulfur dioxide. So ngayon, uh, we really have to prepare for, for the sulfur dioxide, especially kapag uh, malapit na po yung amihan kasi nga nagkakaroon po ng thermal inversion.
Mm, okay.
So dapat may dala-dala po tayong face mask, again, N ninety-five kung po pwede.
Mm-hmm. Hindi naman po ito indikasyon na posible pong lumala yung kumbaga volcanic activity ng uh, Bulkang Taal.
Ang um, hindi po ito indikasyon na uh, lumala yung volcanic activity. Uh, again, um, there are other parameters that uh, we are looking at before uh, masasabi natin nagkakaroon ng maraming, uh, na nagkakaroon ng uh, sustained, uh, intensified uh, activity. And in fact, uh, kahapon and then uh, until uh, kanyang uh, madaling araw, wala po tayong volcanic earthquake na naitala.
Mm-hmm. Okay. Sir, ano po ang inyo pong maipapayo po sa ating pong mga residente na malapit po sa vicinity po ng uh, Bulkang Taal, lalo na po at meron nga pong mga nai-report na mga idinala po sa mga clinics or hospitals, sir?
Again, um, yung katulad po ng nabanggit ko po, po kanina, kung uh, pinapayuhan namin yung mga residente na umiiwas sa activities, uh, outside outdoor activities, uh, they stay inside their houses at isara ang pinto at bintana. Kung hindi talaga maiwasan na lumabas, uh, they protect themselves by wearing face mask. Kung makalanghap ng asopre, uminom ng maraming tubig para po ma-dilute yung asopre. Kung malala na talaga, lalo na sa may mga health conditions like asthma, uh, lung diseases, and other respiratory problems, then they need to see medical doctors.
Okay. Um, panghuli na lamang po, Director Bacolcol, ano naman po ang update o status ng iba pa pong mga bulkan?
Uh, yung Mayon Volcano po natin, uh, uh, within the past twenty-four hour period, uh, the Mayon Volcano Network uh, recorded only one uh, volcanic earthquake. Uh, mas mababa ito kaysa tatlong volcanic earthquakes that we recorded between September nine and ten.
Barkada.
Uh, na, kaso meron pa po tayong uh, pyroclastic density current events, nakapagtala po tayo within the last twenty-four hours ng dalawa. And then, uh, meron din po tayong two hundred thirty-nine rockfall events. And yung, uh, yung uh, sulfur dioxide emission po na ngayon, uh, umaabot po ng one thousand seventeen tons per day.
Mm-hmm. Alright, well, maraming salamat po sa update, Director Bacolcol ng Phivolcs. Salamat po sa oras niyo po. Thank you, sir.
Maraming salamat din po.